Ang ating katanungan ngayon, Vanessa.
Ayan.
Ay.
Masasabi bang selfish ang isang tao kapag inuna ang sarili? Ayun.
Ayun. Oo.
Simulan natin kay <laughs> Oo.
Simulan nga natin kay sir. Ikaw, sir, kasi parang feeling ko talagang press na press kang unahin, ano, yung mga, ano natin, yung service natin sa mga tao. Pero ikaw ba, sir? Masasabi mo ba na selfish kapag ka inuna mo yung sarili mo, sir?
Hindi naman po masamang unahin ang sarili. Pero dapat intindihin din natin yung mga kapwa natin, ganun. Hindi rin naman masamang unahin ang sarili. Huwag lang sobra.
Oo.
Nga naman. Lahat ng sobra.
Ba, <laughs> masama. Oo, sabi nga, Vanessa, ano, sa kanta, "Ako naman muna."
<laughs>
Oo, 'di ba? Minsan kasi, 'di ba, parang pressure na pressure tayo na unahin yung mga siguro yung dapat na unahin dahil nga siguro ikaw ay isang breadwinner. Oo, parang inaano mo na lang, pinupush through mo na lang na, "Sige, trabaho, kailangan kong kumita ng kumita kahit na nadi-disregard na yung ka-feelingan ko." Pero, oo, yung mga feelings ko, dahil nga kailangan ko makapag-provide eh sa family kahit na nauupos ka na. Oo, panahon na din siguro na mapag-isipan natin na minsan okay lang na unahin natin yung sarili natin, unahin natin maalagaan yung sarili natin kasi after all, kapag ka hindi ka well or hindi ka sane, eh, maapektuhan din yung pagpo-provide mo doon sa mga nangangailangan sa'yo, di ba, Vanessa?
And then dito, meron din ho tayong mga nag-comment sa ating katanungan. And sabi ni Miss Adiel Basilan Alias, sabi niya, "For the most part, no. Part of self-care is setting healthy boundaries and knowing when to prioritize one's own needs. When doing that, you usually have to discern when to put your own needs first and when to do otherwise," sabi niya. Pag inuna mo yung pag-honor sa boundaries mo, hindi naman sa equal na nanguha ka ng ayuda na hindi dapat sa'yo, pero hindi, kundi para sa kapitbahay mo, therefore harming your neighbor in the process. Or what about the father who has to choose? Pag sinabi ng doktor na isa lang ang pwedeng mabuhay, yung misis niya or yung baby, and he decides to choose his wife, di ba? I wouldn't think it's selfish, but I'm sure others might. In my opinion, it boils down to the intention. And then whether intentional po na pinili at in-acknowledge mo na gumagawa ka ng isang bagay to put your needs above others, or kung at some point kailangan mong maging selfish para ma-discover yung self-worth mo so you can honor your boundaries, it is what it is. Ganon din yung mga naging selfless ka kapag para sa kapakanan ng iba. Maybe it's a journey towards the balancing act na matutunan natin eventually para alam natin better next time when to put ourselves first and when to say, "Wait lang self ha, dyan ka muna, babalikan kita."
Oo, sabi naman dito ni Ma'am Eliza Erica Palis via Madam Bea, ano, na naglakwatsa today. Sabi niya, "No, kasi learning to love yourself is the greatest love of all."
Kanta yun ah.
Oo, salamat. May katuloy talaga yon.
Oo.
And then sabi ho ni Sir Reving Mortero Peralta, sabi niya, "Hi MB, for me is no. Kasi dapat naman unahin ang sarili bago ang iba. Kasi kung inuuna mo yung iba, eh paano ka naman na? And hindi masasabing selfish ka, okay. Okay naman na pagkatapos mo sa sarili mo, eh pwede naman na pag may attention ka naman sa iba, ilugar ang mga bagay na nakakabuti sa'yo at sa iba."
Oo, at last yan, no, kay Ma'am Lynn. Hindi naman siguro, lalo na kung sa tagal ng panahon, ibang tao ang inuuna niya. This time, sarili niya naman. Hindi naman siguro selfish yun kasi we set boundaries din. Pero kung hindi na marunong makipagkapwa, yon ang selfish.
Ikaw ba?
Oo, tama nga naman, Vanessa, na dapat we set healthy boundaries din na, oh, ito lang yung ano ko, kaya ko ngayon, eh, baka next time, baka madagdagan pa. Kasi, syempre, yun nga, sabi ko kanina, Vanessa, ano, na minsan naiisip natin dahil tayo ang breadwinner, kailangan kong kumita ng kumita kasi kailangan ng pamilya ko, kailangan na mapag-aral si ganito, kailangan makapagtapos si ganyan, kailangan pa ng mga medicines. Eh nakakalimutan na natin maalagaan din yung sarili natin. Eh yung sarili natin yung kumbaga parang puhunan natin, Vanessa, 'di ba? O kung hindi ka healthy dahil sa kakauna mo sa iba, paano na? Hindi ka na maano, hindi ka na makakatulong, tatawagin ka pang selfish dahil nga nagkasakit ka na, 'di ba? Oo.
Oo.